Yan. Ang susunod po na ingredients po ng ating One Opti Juice ay tinatawag na turmeric or yung luyang dilaw sa Tagalog. So, ano ba ang meron dito sa turmeric? So, bakit po nilagay dito sa One Opti Juice? Ang turmeric po ay natural antibiotic. Wow, natural antibiotic. And then, kung ikaw ay mayroong UTI or urinary tract infections, nakakatulong po ang turmeric or luyang dilaw. So, anti-inflammatory, yan, deworming para sa mga bata. Yan, kumbaga pamurga, natural na pamurga. Yan, para sa may mataas na uric acid. Yan, may mga bukol, cyst, may mga testimonial po tayo na nakatulong po para tunawin at ilabas naturally yung bukol na yon at cyst po. Hindi na nila kailangan pang dumaan sa operation at gumastos ng napakamahal. So good news po, napakaganda po ng ating One Opti Juice. And ano pa, ito ay antipyretic. Yan, prevent eye degeneration. Yan, para sa mga nanlalabo yung mga paningin. Yan, help against depression. Wow, napakaganda para sa mga dumaranas ng depression. So, help Alzheimer's disease din po ito. Treat rheumatoid. Yan, prevent growth of cancer cells. Yan, prevent growth of cancer cells. Yan, isa rin po itong best anti-aging and antiseptic, analgesic, at wound healing. So, ganun po pala kaganda yung turmeric o luyang dilaw, kaya pala nilagay ng ating mahal na chairman yung turmeric dito sa One Opti Juice. Kasi napakaganda pala at grabe po yung kanyang mga benefits. So ang next po na ingredients ng ating One Opti Juice ay yung goji berry.